Amo po ini kakusog ang bagyo. Yana. Na, kasi na, ano mo, pwertahan namon, bagan ang poste, bagan katabari na. Grabe na pagkakusog. Ah, sa baba. Pero lupad ng mga atop, no? Diyos ko. Ay, ato, utod gad ang poste. Ada ho, utod gayod. Utod gayod ang poste. Bari gayod, oh. Hari matama sa balay. Ay, ada na ho. Ada na ang poste. Matama na sa balay. Diyos ko. Ay. Bari na ang poste. Amo ngani, matama sa balay. Grabe, yana na ini nag-ngara sa sugad sini laki. Grabeng kusog talaga. Ada na ho. Tungod namon, no, tama na sa may terrace. Ay, grabe, Diyos ko. Ada ako sa taas yana. Grabe, ada na poste, oh. Utod na gayod. Utod na ini. Sigurado, baralyuan ini. Pira na naman ini kaadlaw na brownout. Ara na, taranggalan na amon mga kuryente di. Grabeng kusog. Ah, grabe. Hindi na matapos na yung bagyo. Oh. Ara na, urtod na laki. Pugsa na mga poste, sigurado, baralyuan na tanan. Alay pa, kay adi, oh, nabidyohan ko ng poste, oh. Adi na kay sa tungod naton matama. Naka-lock. Ah, daw, utod na gayod laki. Grabe. Grabeng kusog talaga siya na bagyo.
Ito, sa baba nga na to, pansin mo. Hmm. Atop ina sa layo na ada sa tabok na balay. Ah, kita niyo na oh. Na. Grabe na bugso. Grabe na bagyo ako. Bastard ini.